Good morning uh, Saudi Arabia. Good afternoon po dyan sa Pilipinas. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyo lahat. For today's video po mga ka-viewers, ay samahan niyo po muli ako ngayon para po magluto po ng ulam. At uh, ako po ay meron po rito palaman. At uh, ito po ay gagamitin po natin sa ating pong lulutuin. At ang uh, aking pong lulutuin po ay yung pong uh, chicken kare-kare. Kaya tayo na po sa kusina para po masimulan na po natin ang aking pong uh, uulamin po sa araw na to. Ito na po yung mga ingredients na gagamitin ko po mga ka-viewers. Gagamit po ako ng uh, bawang, ng sibuyas, ng uh, peanut butter, ng manok po. Ito po ay chicken thigh. At uh, gagamit po tayo ng uh, atsuete. Ito po mga ka-viewers ay uh, powder. At uh, binabad ko lang po ito sa mainit na tubig. At uh, maglalagay po tayo ng pampalapot, uh, cornstarch slurry. At uh, ito po yung mga gulay na ilalagay po natin, pechay, sitaw at talong. At siyempre po gagamit din po tayo ng mantika, ng asin, ng ground black pepper. Lalagyan ko po siya ng uh, chicken cube. At gagamit din po tayo ng tubig. Kaya simulan na po natin ang pagluluto. Okay, po tayo ng mantika. Lagyan na po natin yung pong uh, bawang natin mga ka-viewers. Yan. Lagyan din po natin yung pong sibuyas. Lagyan lang po natin mga ka-viewers at antayin lang po natin lumambot yung sibuyas. Yan, okay na mga ka-viewers. Lagyan na natin yung manok. Antayin lang po natin siyang uh, mag-golden brown mga ka-viewers, yung pong uh, isang side. At uh, tapos po ay uh, pipitin po natin siya maya-maya. Pipitin na natin mga ka-viewers. Yan. Lagyan na po natin siya ng uh, ground black pepper mga ka-viewers. Lagyan na din po natin ng asin.
Tapos lagyan na natin siya ng tubig mga ka-viewers. Mamaya na po natin dagdagan ng tubig pagka nagkulang po. Lagay ko na po yung chicken cubes mga ka-viewers. Takluban po muna natin mga ka-viewers at antayin lang po natin na maluto po ng uh, sandali yung pong manok. Tingnan na natin mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung pong uh, anato, anato powder na inalok po sa tubig. Lagyan lang po natin. Lagyan na po natin yung pong peanut butter mga ka-viewers. Haluin lang po natin. Lagyan na po natin mga ka-viewers yung pong uh, sitaw. Kasi po habang lumalambot po yung manok, eh lumalambot na din po yung pong sitaw natin. Medyo matigas din po rito ang sitaw. Yan. Takpan lang po natin mga ka-viewers. Hintay lang po natin na maluto o yung pong uh, sitaw. Tingnan natin mga ka-viewers, baka luto na yung sitaw. Ayan. Lagyan na po natin yung pong talong. Para maliit yata yung napaglutuan natin mga ka-viewers. Pero pechay lang naman ang kulang. Kasya na siguro yan. Uh, takpan po muna natin mga ka-viewers at uh, hintayin lang po natin na medyo lumambot po yung talong natin. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yun. Lagyan po natin siya ng uh, slurry po. Kunti lang po at baka lumapot naman. Okay na po yan. Alin lang natin. Yun, pwede na yan mga ka-viewers, ang ganyang kalapot. Tikman natin mga ka-viewers, tingnan natin kung ano kulang. Yun, sarap.
Sana all.
Lagyan na po natin yung pong pechay mga ka-viewers.
Oh my God! Wow!
Yan. Takpan po muna natin mga ka-viewers. At hahayaan po muna natin na may steam yung pong uh, pechay para po hindi tayo mahirapan na maghalo. Mga ilang minuto lang po. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yun. Halo-haloin lang natin. Yan, okay na po mga ka-viewers. Luto na po ang aking pong ulamin po. At kung bago ko lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel, eh huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. And click na din po ang notification bell para po updated po kayo lahat sa mga video na aking pong i-upload. Atayin na po natin mga ka-viewers. Ito na po mga ka-viewers ang ating pong finished product. Ang aking pong ulamin po ngayon. Ang ating pong uh, simpleng chicken kare-kare. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. At maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto ng ulam. Bye bye po, kain po tayo.